Ganun man talaga ang serbisyo ninyo. So wag mo dapat isumbat yan.
Opo. Hindi ba?
Na kasi yung pasahero sinusundo. Eh kaya nga, ganun yung patakaran nyo.
Opo.
Diyan kayo kumikita eh. So never, never, you've been using that term kanina pa, thrice na. Kasi sinusundo yung pasahero sa pinto, hindi katulad sa mga bus. Huwag mo ikumpara sa mga bus, sa mga tren, yung serbisyo na ino-offer niyo. Kaya kayo na-allow para ganong klaseng serbisyo, ibibigay niyo convenience to the passengers.
Tama po.
Kaya nga yung passengers willing to pay more.
Uh, in that line also, siguro tanong ko lang din yung Grab, no? Because um, is there a way kasi yung, yung pong tama po yung sinabi ni Chairman kanina, ma-complaint, pag ang customer ay nag-cancel ng tatlong beses na suspende, yung po sa driver ba, ano po ang kanilang sanction in case, uh, do they have uh, the similar um, consequences in case sila po ang mag-cancel? Uh, do, do you have a, may- a way of monitoring para naman ho ma maiwasan, no, yung kanila pong ginagawa, lalo ngayon na Pasko, napakahirap. So do- ang, ang drivers po ba meron din pong ah, consequence?
Salamat po, Mister Senator. Ah, sa bahagi po ng Grab, no, sa pagpirma pa lang ng ah, kontrata, pag nagsama po ang driver sa kasa, at sumama po siya sa platform, meron po tayong tinatawag din na ah, penalties kapag merong mga reklamo ah, or merong mga ah, problema na nai-report. So graduated po siya, minsan po suspension mula sa platform, ah, pagbaban po sa platform, ah, or minsan or kadalasan po, lalo na po kapag kailangan may ah, hab- habit of the driver for collective measures, sinisigurado po natin na tinatawag po siya sa office para i-clarify bakit po ganito yung violation na mayroon siya. So,
Mga ilan po ano, ah, sorry to butt in, but siguro mga mga ilan po ah, in a month, siguro sa isang buwan, mga ilan po yung drivers na inyo pong ah, dinidisiplina or uh, nire-reprimand or dinidisiplina?
uh, ipa-check ko lang po ngayon sa aming uh, ops. I'll get back to you, Senator.
Thank you, sir. Thank you, uh, Mister Chair. Tsaka po yung sa ano, yung sa P W D, yung concern po ni ah, Chairman kanina, ano po yung siguro nung po ano po yung ah, basis ulit ng ah, P W D since sa uh, senior citizen ah, discount, um sana po ma, ma ano maayos po yung memo, no, that ah, it should be shouldered by the T N Cs and ah, talagang nakakaano, nakabahala. Ngayon ko lang din narinig, Mister Chair, na na driver na po, and that would really affect, no, talagang marami nga hong hindi tatanggap kung nakita nga yung ano, so uh, senior citizen or um or uh, P W D. So ano po ang basis talaga? Siguro can you explain?
Ah, salamat po, Mister Chair. No? Um, yung nung pag-issue po ng batas tungkol sa senior citizen saka sa P W D discounts, yun nga po nabanggit natin kanina. Naglabas din po ang ah, memorandum circular ang ah, L T F R B. Ito po yung ah, binanggit ko kanina na M C of twenty eighteen dash zero zero four, uh, pursuant, so twenty percent discount for P W Ds pursuant to R A one seven five four, no? Ah, na nakalagay na uh, dinidirekta po ng board that all public utility operators and drivers to grant twenty percent fare discount to persons with disability. So sa P W D side. Yan po yung isang halimbawa.
Yeah, uh, yan po yung nasa memo, tsaka nasa batas po yan. Pero ang concern po ng chairman kanina, bakit ho naging sinolder na po na ngayon ng driver, no?
Opo. Opo.
So talagang tama po siya na mamimili na po yan. So can you, ano, um, what will you do?
Yun nga.
What action will do na dapat ho yan ay uh, it should be shouldered by the T N Cs.
Salamat po, ah, Senator. Kaya din po, ano no, push tayo ng push na ibalik din kung yun po yung nakasaad sa batas, tinutulak din natin na ibalik yung mga incentive sa drivers. Halimbawa, kanina napagbanggitan po natin na may mahaba yung waiting time. twenty minutes bago dumating yung isang ah, ah, kotse doon sa point of pick-up. Halimbawa, bahay po ng isang tao. Yung twenty minutes na po yun, hindi po nababayaran ang driver sa pagsundo. Medyo mabigat po yun kasi may gastos sa gasolina, ah, may oras, traffic. So yun po, pinipilit nating ini-incentivize ah, yung pagsundo doon sa tapat ng bahay ng isang tao. Ah, ganyan po natin siya binabalik. So pilit po, no, every year, ah, month in and month out, ini-evaluate po natin kung paano pa natin mapapataas yung kita ng driver na sinisigurado natin na hindi agrabyado at makakasakay po ang ating mga pasahero. Salamat po, Sen.
Well, salamat po doon. Pero siguro I think yung chair, um, yung punto kanina ni Chairman Raffy, yung pong uh, sa senior citizen and P W Ds, I think you really have to uh, rectify in case you really had a memo that it should, it is now being shouldered by the drivers. Dapat po talaga. I think it should be shouldered by the company or the T N Cs, no? Para po maiwasan na po yung pamimili. I think yun yung punto ng ating chairman.
Salamat po, Senator. Makikipag-coordinate po kami sa L T F R B ukol dito.
Uh, because that's already by ano eh, uh, kung di ako nagkakamali, sabi ni Chairman Guadiz, that's a violation, no? Dapat ho na ma-rectify. Maraming salamat, uh, Mister Chair. Uh,
Thank you, Senator J V. Um, eighty percent ng income from surge fees napupunta sa driver. Tama? Yung twenty percent ng surge fees, saan napupunta yun? Yung twenty percent dito.
Ah, so, opo. Thank you, Senator. Ito po yung binanggit ko kanina na nire-reinvest po natin sa drivers incentives ah, lahat po nung kinikita ng surge. No? Ah, kasi po, gusto natin may portion na diretsong napupunta agad sa drivers to incentivize them ah, na mag-operate po, no? Lalo na po sa oras ng traffic.
So, nire-invest ninyo yung twenty percent. Saan niyo po nire-invest?
Yes, Mister Chair. So yun po, yung halimbawa, yung nabanggit ko po kanina na three kilometers susunduin or malapit, fifteen, ten minutes, kunwari ganun po yung layo, no? Ah, hypothetically. Yun po kasi hindi nababayaran yung ating mga drivers. So, in-reinvest natin yung kinikita, bahagi po ng twenty percent na pupunta doon.
Sorry, sorry, hindi, eh, hindi, hindi ko na po nasundan kasi hindi ako driver. Paano ulit?
Yes.
Yung twenty percent,
So halimbawa po, sir, nabanggit, ah, so ito po sir, no, yung incentives na binibigay po natin sa drivers.
hindi, okay na tayo sa eighty percent na pupunta sa driver.
Yes sir, diretso.
Yung twenty percent, diretso, yung twenty percent saan napupunta?
Opo. Yung twenty percent po is reinvested back to them ah, through incentives.
Okay. An example is,
So yun po, yung halimbawa, yung kanina example natin na pick up time, na kapag it takes five to ten minutes to pick up a person, dahil malayo po, ah, hindi po nababayaran yung ating driver doon. So doon po, sinusubukan natin silang i-compensate ah, sa part niya na kinikita as an incentive. Kasi po, kawawa din ho yung driver eh. Kapag, halimbawa, alam na, naiintindihan natin na may waiting time po talaga. Dahil gusto natin sunduin tayo sa tapat ng bahay natin, imbis na tayo po yung pumunta dun sa bus station, di ba? O sa ah, sakayan ng tren.
eh tama kasi ganoon man talaga ang serbisyo ninyo. So huwag mo dapat isumbat yan.
Opo. Eh, di ba?
Na kasi yung pasahero sinusundo.
<laughs>
Eh kaya nga, ganun yung patakaran nyo.
Opo.
Diyan kayo kumikita eh. So never, never, you've been using that term kanina pa, thrice na. Kasi sinusundo yung pasahero sa pinto, hindi katulad sa mga bus. Huwag mo ikumpara sa mga bus, sa mga tren, yung serbisyo na ino-offer niyo. Kaya kayo na-allow para ganong klaseng serbisyo, ibibigay niyo convenience to the passengers.
Tama po.
Kaya nga yung passengers willing to pay more than the regular public transport.
Tama po.
Okay, sir?
Tama po, Mister Chair.
So yung twenty percent nire-invest nyo, ibig sabihin, binabalik din ah, sa mga driver yon.
Yes, Mister Chair.
At alam to ng mga drivers.
Opo. Sa incentives, gaya po ng nabanggit natin, in the tens of millions every month, ang nire-release back po natin sa ating drivers.
Hmm. Okay.